Happy Easter sa inyong lahat. At uh, ang ating pag-aaral ngayon ay kung paano ang uh, pagkawala ng gubat, pagputol ng mga kahoy ay magdadala sa mundo ng maraming mga pagkakasakit. Ngunit bago natin talakayin yan, atin munang maririnig ang isang awit ni Portia Arisga, ang ating uh, inimbitahang taga-awit ngayon. Inyo pong uh, pakinggan mga kapatid ang kanyang magandang awit.
Time just drifts away, and as I look back on the years, memories of happiness and bitter tears. Through it all there is a common thread that cannot be ignored. You were there, teaching me to be your servant, Lord. All along, your hand has been guiding me, shaping my life to be a beautiful song. All along, you've led me through things that you knew would make me strong. Your love has been there all along. Every joy and pain had a reason of its own. Now I realize that I was not alone. The changing seasons of my life were not left off to chance. Lord, I know you were working to fulfill your plan. All along, your hand has been guiding me, shaping my life to be a beautiful song.
All along, you've led me through. Things that you do would make me strong. Your love has been there all along. Tomorrow when I turn around and I look back at today, I will understand your purpose, and my thankful heart will say, all along your hand has been guiding me, shaping my life to be a beautiful song. All along, you've led me through. Things that you do would make me strong. Your love has been there all along. Your love has been there all along.
Si Haring Solomon ay nabuhay noong panahong medyo maganda pa ang nature, medyo balanse pa. At uh, dinadayo siya ng maraming uh, mga taga-iba't ibang kaharian upang makinig sa kanyang mga leksyon sa nature. At ang sabi sa unang Hari four thirty-three ay ito: makapagsasabi siya tungkol sa lahat ng uri ng pananim, mula sa malalaking punong kahoy hanggang sa maliliit na pananim. Aba, ay master ni Haring Solomon <laughs> tungkol sa mga halaman. Mula malalaki at maliliit, pati daw yung mga halaman dumidikit sa mga pader, mga lumot, ay siya makapagsasabi. Makapagsasabi rin siya tungkol sa lahat ng uri ng hayop na lumalakad, gumagapang, lumilipad at lumalangoy. Kung tungkol sa nature ang pag-uusapan, ay talagang ang mga taga-iba't ibang kaharian ay dumadalaw sa Israel para pakinggan si Haring Solomon tungkol sa kanyang mga leksyon sa kagandahan at kahiwagaan ng sannilikha.
Ngunit ngayon ay iba na yung nangyari. Nasira na yung nature. Nasira na yung balance. At ang nangyari kapag nasisira ang balance ng nature, pati mga kahoy ay nagkakasakit. Dahil yung, yung gubat na malalaki ay nabawasan na. Yung mga natirang gubat na maliliit ay nagkakasakit na. Pati yung mga nakatira sa gubat na yon, mga, mga kinapal doon sa kakahuyan ay nagkasakit na rin. Gawa yung uh, dati ay malaki yung uh, kalikasan na maganda. At kapag ang kalikasan ay nagkasakit, automatic, ang mga tao ay magkakasakit. Kaya ang mundo ngayon ay may sakit. Pag hindi yan maagapan, atin ang asahan na darating ang mas karimarimarin, kagimbal-gimbal na pandemic na higit pa sa ating nararanasan ngayon. Dahil itong pagputol ng mga kahoy, pagkawala ng mga gubat, ay pagsira ng balance ng ating daigdig. Alam niyo nung uh, unang uh, napana, ay kasi may mga hayop na panggubat lang, hindi pwedeng pantao. Ngayon ninyo sa aking lecture dito, maiintindihan niyo bakit may mga hayop na hindi pwedeng kainin na ipinagbawal ng Panginoon, na kahit sa panahon ng bagong tipan ay mas tumindi. Maiintindihan niyo habang kayo nakikinig dito. Yung unang uh, epidemic, yung unang pandemic, yung SARS at yung MERS, bago yung sumakay sa tao at yung tao ay sumakay sa eroplano at nakaabot sa iba't ibang bansa, yun muna ay sakit nung paniki, sakit nung camel, sakit muna ng hayop. Sila muna yung may sakit. Sila yung uh, taga-imbak ng mga virus at ng mga sakit. Kaya't na yan muna ay sa kanila. At dahilan sa nasira yung tirahan ng mga hayop, nasira yung mga gubat, yung mga hayop ay lumalabas doon sa lugar nila at pumupunta sa mga tao, pumupunta sa ibang mga hayop. Kaya lumalala itong mga sakit. Yung, uh, yung mga virus ay nakakontain lamang, yung mga hayop nakakontain lamang doon sa lugar na yan. At ang isa pang dahilan, atin ang inalagaan yung mga wild.
At yan ang nagdadala ng maraming mga sakit sa tao. Ating pinutol yung kanilang tirahan. Wala silang tirahan, hindi saan pupunta yan, gusto rin mabuhay. Lalapit sa tao yan. At yung tao naman tuwang-tuwa na mayroong mga wild sa kanilang lugar at hinuhuli. At nakwan ay kinakain na tuloy. Binibinta na sa mga uh, wet market. Dahil itong gubat talaga, yan ay bakod ng sakit. Bakod yan para yung sakit ng hayop na wild ay huwag makarating sa atin. Yan, naglagay ang Diyos ng lugar para sa para dyan. Ay ngunit, sinira natin yung uh, lugar nila, ay naturalmente, lilipat sa atin yan. At kapag tayo'y uh, lumalapit ngayon sa mga gubat, ang ganda pa man din mag, mga mag-nature hike, ano, ay hindi na safe ang mga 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 nature walk ngayon, lalo na kung sa gubat, dahil ang mga hayop ngayon ay marami ng mga sakit. Alam ba niyo ang mga karamihang pandemic ay nanggaling sa Asia? Dalawa yung nanggaling sa China. Itong bubonic plague at itong COVID nineteen. Itong uh, ating region, ilang bansa tayo dito, Southeast Asia. Ito yung lugar na pinakamaraming tao. At na ito yung lugar na mas mahina yung health system. Mas mahina dito. At ito yung lugar na ang gubat ay nasalaula na at napakaunti na. Kaya ito yung lugar na yung mga hayop ay may sakit. At yung sakit ng mga hayop ay lumilipat sa tao at nagiging epidemic, nagiging pandemic. Una muna ay endemic sa isang tribo, isang barangay. Tapos ay na, na, nagiging regional, ay di, uh, epidemic yan. Pag lumampas na sa region yan, sa dalawa, tatlong, tatlong region, nagiging pandemic na yan. Yun ang uh, ibig sabihin niya.
Kaya't na uh, tayo ay pakaingat dito sa ating uh, lugar, sa ating bansa, Southeast Asia, sapagkat mahina dito, maraming mga hayop dito ang uh, mayroong sakit. At na talagang uh, yung mga na-damage na mga nature na damage sa mga gubat, ang mga hayop doon ay huwag niyong pakaasahan. Yung paman din ay kinakain ng mga tao, panoorin niyo sa YouTube. Kung pagkakainin yung mga ahas, ay hindi, hindi yan para sa atin, hindi para sa bibig natin. May kanyang gawain yan sa ecology, sa environment. Una itong, itong paniki. Dahil ang paniki ay tagahuli ng insekto. At ang insekto ay napakarumi. Kaya't ang paniki ay maraming uh, mga virus na hindi naman siya nahahawa. Dahilan na uh, pag siya lumilipad, napakainit ng kanyang katawan, ay nagiging uh, immune siya do sa mga virus. Pero ang mga, mga virus na ito ay delikadong humawa sa ibang hayop at humawa sa, sa ibang tao. At ang paniki ay wag, kahit saang bansa ka magpunta ay mayroon. At ito ay binubuo ng uh, twenty percent sa lahat ng uh, mga hayop. At na uh, ito'y pangalawa sa daga. Ang daga ngayon ang number one, panoorin nyo sa YouTube at talagang ang Australia ay sinasalot ngayon ng daga. At itong coronavirus ay nanggaling sa, nagsimula sa paniki, panggulin, ahas, at habang uh, lumalalim ang pag-aaral, ay napakaraming hayop ang pinanggagalingan nito. Hindi lamang isang hayop. Ay talagang uh, ganyan na ano. Ganyan ang ating buhay, ang mga hayop ay may sakit na. Ang ingay ay nagbibigay ng stress sa mga hayop. Dahil ang, uh, ang gusto nilang awit na marinig ay yung huli ng mga ibon, yung ungal ng mga hayop. Ay pag yan ay yung mga tao ay lumalapit at nagbibigay ng malaking ingay, kagaya ngayon, napakarami na ngayong mga music, kahit mga cellphone ang lalakas ng umatungal, kahit sa mga gubat, naririndi yung mga hayop, sila'y nai-stress. Pati sa dagat, yung pukpok ng mga ginagawang building sa malapit sa dagat ay pakinig sa ilalim ng dagat, sapagkat ang sound, ang tunog ay mabilis maglakbay sa tubig.
At yung mga hayop doon sa ilalim ng lupa, ng, yung ng dagat, ay naririndi, nai-stress, at sila'y nagkakasakit. Kaya pati mga <laughs> isda, dumadami ang sakit. Ay itong lockdown ay nakatulong para yung uh, noise uh, pollution ay mabawasan. Mabawasan ang stress ng mga tao, ng mga hayop at mga halaman. Dahil pati mga halaman, nai-stress din sa matitinding sound. Sa mga pag-aaral, ay mas gusto ng halaman ang tinig ng babae na malambing kaysa tinig ng mga lalaki. Yung daw kamatis ay bumubunga ng mas malaki kapag ang nag-aalaga ay babae at maraming mga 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 scientific research observation na ginawa tungkol dyan. Napakahiwaga talaga ng sangnilikha ng Panginoon. Ngayon ay ang ginawa natin ay one, pinutol natin yung mga gubat, mga kahoy, at ang nangyari ng uh, yung init ng araw ay managana na sa mga kakahuyan sapagkat kakaunti na, yung mga lamok ay mas marami na, mas nakapangingitlog na. At gawa ng hindi na balance ang nature, marami na mga virus ang galing sa lamok, dengue, malaria. Dahil pag yung mga kahoy ay pinutol, pupunta sila sa bagong environment, lilipat sa mga damuhan, lilipat sa mga gugulayan, hindi yan ang dati nilang environment. At yung kanilang sakit mula doon sa gubat ay dadalhin nila sa mga magsasaka, sa, sa mga nagtatanim ng gulay. Kinakailangan kasi na para mabalance yung nature ay one, maraming iba't ibang klaseng puno, iba't ibang klaseng damo, iba't ibang klaseng hayop, iba't ibang klaseng kulisap. Ngayon, pag pinutol natin yung mga gubat, magtatanim tayo ng puro mais, puro balinghoy, puro kamote, at siya. Mamaya, mamalay ka doon ay may mga tanga na yung kamote doon, kung ano-ano na, may sakit na yung lupa, nasisira na. At na dapat ay ma-maintain natin yung balance ng nature. Hindi man natin mabalansing mabalanse, ay huwag naman natin ganun sirain itong nature. At na sa pagkasira ng nature, pagkasira ng mga kahoy, ang uh, number one magiging problema natin ay respiratory. Sapagkat ang, ang mga kahoy ay kumakatawan sa baga.
Baga ng lupa. At ang, uh, ang mga dahon, sila ay nagsasala ng mga toxin, ng mga lason, ang mga dahon ay kumakatawa naman sa atay ng lupa. Kaya't ngayon, nasira ng mga kahoy, ang mga damo, ang maraming mga halaman, pati mga tao ay may sakit na sa baga at may sakit na sa atay galing sa mga hayop. Sapagkat mga hayop ang kauna-unahang apektado ng ganyang mga bagay. Sa mga pags- pagsisiyasat ay mayroong one hundred forty-three hayop na pinagmumulan ng mga pangunahing mga sakit ay bukod pa yung hindi natutuklasan. Mayroong hindi pa nalalaman, pero one hundred forty-three na sa listahan ang mga hayop na hindi natin dapat kainin at hindi dapat pakialman, hindi dapat hipuin, sapagkat yung pinagmumulan ng maraming mga sakit. Kabilang dito, nangunguna ang daga at ang, pang, ang pangalawa'y paniki. Pangatlo'y ahas at iba pa, mga, mga reptile, mga, ah, mga buhaya, kasama ng butiki at tuko. Kasi mga, yung tingnan yung butiki. Pag umipot, yung sa ulo, eh, ba't ba kayo inaamoy? At pag inamoy mo naman ay super baho eh. Dahil marunong yung mga insekto sa loob ng bahay ang kanilang kinakain. At pag-aaralan natin mga insekto niyan, ano ang kinalaman niyan sa pagguho ng ating uh, kalusugan. Ito yung mga mahabang pag-aaral ito sa ating ito. Ngayon, ay andyan na tayo. Nawala na yung gubat. Nagkasakit ng mga hayop. Kumakat na yung sakit. At yung sakit ay dadalhin na sa tao. Ang uh, isang nagdadala niyan ay lamok. Pinagbalita natin, pag ang gubat ay nasira, yung mga lamok ay lilipat dito sa mga kabahayan, lilipat sa mga tao, sapagkat yung mga lamok ay sumisipsip ng dugo ng mga hayop. Ay kakaunti na yung hayop, hinahunting na natin, halos na ubos na, extinct na pa na, yung uh, extinct na yung iba. Ay anong gagawin nila? Ay di pupunta sa tao, pupunta sa baboy, pupunta sa baka, pupunta sa kalabaw. Ayun ang mga mangyayari, ang paglaganap ng, ng mga sakit. At na, kapag nakakita kayo ng lugar na may mga karsada na, maluluwang na mga karsada na, ibig sabihin ay yung balance ng nature doon ay sira na. Eh, wag naman natin, hindi ko naman nilalait ang build, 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 at yan ay napakaganda. Pero wala tayong magagawa. <laughs> Pagka ang, uh, ang isang lipunan, kung sa ating tingin ay improve na, maunlad na, yan ay mapanganib na, yan ay marami ng sakit. Hindi kagaya ng mga bukid-bukid. Pag ang nakikita natin mga halaman ay hindi na wild, kundi mga kinulture na, Mga G M O na, yan ay delikadong lugar na yan. Marami ng mga mapaminsalang virus dyan, mapaminsalang bakterya, mapaminsalang mga insekto at mga sakit. Iyon ang dahilan ngayon kung bakit sobrang daming insekto kahit sa mga halaman gawa ng pagkasira nitong ating nature. Ngayon ay yung, uh, yung gubat ay ating pinalitan ng mga paghahalaman, pagtatanim ng mga gulay. At yun naman ay maganda para tayo mabuhay. Pero ang problema ay kwan, hindi natin na-control itong balance. At na yung uh, pagkasira ng balance nito, na tuloy ang pagkasira, ay banta sa mas malalaking pandemic. Ang sabi kasi ng Bible ay manglulupaypay ang mga tao dahil sa takot sa mga paghihintay na manggagaling sa ibabaw ng lupa. Yun ay kung pa lamang pinag-aaralan natin, mga sakit pa lang, ay pag-aaralan din natin yung mga lindol, mga bulkan na yan, kung ano-ano mga baha na yan. Napakarami talaga. At na ano na lamang ang mangyayari sa mga hayop na wild. Anong mga susunod na mga virus ang madidevelop nila? Mag-mutate, tatapang, at mamiminsala ng maraming buhay. Ano na lamang mga sakit? Ngayon ay COVID nineteen at ang pinaka-latest ay yung Delta. Delta variant na ito na nanggaling sa India. Sapagkat doon sa India ang pinaka-maruming lugar talaga. Sa labindalawang ilog na pinakamarumi sa buong mundo, ang sampo ay nasa India. At kung paano yung iniinom nila sa pag-inom sa maruming tubig ay bahagi lamang ng kalikasan yung talagang magkaroon ng mga tagaroon ng malulubhang mga sakit. At na inyong uh, panin, yung uh, yung uh, yung Ebola virus, oh, di ba kayo nanggaling sa hayop yan? Yung AIDS, abay ngayon ay kanin, mayroong epidemic sa isang uh, lugar sa sa Afrika. Mga bata ang nakaka-AIDS.
At yung AIDS ay saan galing? Pumatay ng twenty-five million yan sa buong mundo. Galing yan sa pagkain ng unggoy. May nakahuli ng unggoy ay kinain ay labing isa agad ang patay sa pagkain ng unggoy. Tinignan, ay talagang delikado. Nako, mga ginigilid po mga kapatid, darating ang araw na talagang kahit pagkain ng mga hayop, mga produktong hayop, ay napakadelikado na sa ating kalusugan. Darating ang araw at dumating na, narito na yung araw ng mga hayop ay delikado na. Ang mga hayop, alagaan man natin, kainin man natin, ay magbibigay sa atin ng maraming sakit. At ang dahilan ay sa pagkasira ng nature at isang bahagi ng nature, pagkasira ng mga gubat, ang mga gubat na sira. Ang kahulugan nito ay may sakit ang mga hayop at may sakit ang mga tao, may sakit ang buong mundo. Maraming salamat sa inyong pakikinig. At ngayon tayo mag-i-entertain. Tayo mag-i-entertain ng ilang mga pandemya. Ayan. Uh, totoo po yung pastor, sabi ni uh, Khadija Miguel. Buhay kami, si Sheila Marquez pala yung nakinig, si Merle, si Eileen Mahinay, marami dito. Uh, si Rachel Burlado, si si Jenny Orsolino, si Manyek, uh, Manyekes. Wala dito mga pananong, wala dito mga tanong. Uh, kung kayo balang araw habang tayo nagli-lecture, meron kayong gustong itanong tungkol sa tungkol sa health, natural healing, ay pwede kayong magtanong at ating ating sasagutin. Ito'y, ito'y live. Ilang araw tayong uh, mag, magla-live. Ay, yung aking document sa babae, tambak. Yung gusto ko talaga iwan. Araw-araw ay meron tayong uh, binobroadcast. At pagka nakapag-taping uh, na doon sa doon sa conference, marami sa aking mga lecture ay baka doon yung maririnig sa website ng uh, South Central, South Central Luzon Conference website. Okay, marami pong salamat sa mga nakinig sa ating ngayong Vesper. Bukas sa ating uh, Divine Worship, ang ating talakayin ay ang Sabat at ang balan at ang uh, balanse ng kalikasan. Paano babalansihin ng utos ng Diyos ang ating kalikasan kung susundin lamang natin. Napakagandang lecture nito. Maririnig ninyo ang scientific na paliwanag tungkol sa Sabat. Hindi lang textual, scientific na paliwanag kung bakit natin ipinangingilin ang Sabat. Marami pong salamat sa inyong pagsubaybay at sana ay kayo patuloy na makinig sa habang tayo nagbo-broadcast. God bless you.